Hello po mga kalaki, magandang umaga po sa inyong lahat. Alas onse na naman po ng umaga. Tara, mamigay po tayo ng mga lucky numbers na talaga naman pong inaabangan nyo, talaga namang nagnanais kahit sino talaga ang manalo ng jackpot. Ano po kasi, ang lalaki po ng mga prices ngayon ng mga six-digit lucky numbers. Pilipinas, I'm sure pati sa ibang bansa malaki po. Kaya nakatutok po, lalong-lalo na po yung mga followers natin dyan ng abroad. Kaya walang sawa pong chat ng chat. Sir Red, pa-code, Sir Red, pa-code naman po, pa-code naman po, pengi pong lucky numbers. Yun po yung mga private consultation members po. Napakadami na po nila mga kalaki. Na mga slot po, nakuha nila ang slot ng July, August at ngayong September. Ang slot po natin hanggang September na lang po, wala na po tayong October, November, December. Dahil ipapa-open po uli natin yan. Kung gusto po ng July, i-renew po nila. Kung gusto po ng August, i-renew po nila. Ang hindi po magre-renew, ibibigay po natin yung slot sa iba sa mga uh, nakaabang po dyan para po makapasok naman sila, maranasan, man, maranasan naman nila sa private consultation. Ito po ay walang pilitan na sa mga may gusto lamang po. Kung gusto mo, subukan mo. Kung ayaw mo, okay lang. Okay, sa mga interesado lang ha. Kung interesado ka, P M ka lang po sa akin. Sabihin niyo po interesado kayo at tatawagan ko po kayo. Make sure po na makakausap niyo ako bago po kayo magpa-member para legit po. Okay, so kung ready ka na, ready na rin ako, tara. Mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Eto na po, umpisahan po natin yan sa five-digit lucky numbers abroad. Ang five-digit lucky numbers mo ay number forty-one, number thirty-two, number thirty-seven, number twenty-five, at number eighteen. At syempre, ang six-digit zero to nine, ang six-digit zero to nine mo ay number five, number six, number one, number two, number nine, at number eight. At ang six-digit one to twenty-nine mo ay, eto na po, number twenty, number twenty-five, number fifteen, number five, number fourteen, at number six. At syempre, ang seven-digit lucky numbers mo ay number eighteen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-four, number thirty-six, number thirty-eight, at number thirty-one. At para naman po sa eight-digit lucky numbers, ito na po ang eight-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na number thirty-nine, number fourteen, number eighteen, number ten, number twenty-three, number twenty-six, number seventeen, at number thirty-two. At ang ten-digit lucky numbers, ready ka na ba? Abay, kung ready ka na, ibigay na natin ang ten-digit lucky numbers abroad. Ito na po ang ten-digit lucky numbers abroad. Umpisan po natin sa forty-one, forty-eight, forty-nine, fifty-one, fifty-six, thirty-seven, thirty-three, twenty-eight, twenty-four, at nineteen. Okay. Ayan po, kompleto na po ang ating mga, ano ba to? Lagi nangangati na rin ilong ko. <laughs> Pasensya na po kayo. Okay. Ayan po, kompleto na po ang ating abro- lucky numbers sa abroad. Ito, dito na po tayo sa Pilipinas. Ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, fifty-five at fifty-eight. Ayan. Bago po natin ibigay yan sa masusugid po natin mga followers, mga kalaki, uh, kung ready na po kayo, abay, ready na rin po ako. Pero sa mga nagnanais po na makatanggap po ng mga lucky numbers everyday, i-follow lamang po kami sa Facebook. Ang Red Parunquin, hanapin niyo po na meron pong three hundred sixteen thousand followers. Sa TikTok po, four hundred fourteen thousand followers. Sa YouTube po, sixteen thousand followers. At syempre po, may second account po kami, Aris Gatchalian, at Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt po ako. At meron po akong fifty thousand followers kami ni Lola. May picture po kami. Yun po yung mga account na pwede nyo pong i-follow. Pwede kayong humingi ng mga lucky numbers at pag nakita ko yun, nabasa ko yun, i-accept ko po agad kayo. Okay mga kalaki ha. At syempre mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin libre po yan, wala pong bayad. At syempre mga kalaki, tandaan nyo ha, three days bago po natin palitan. Okay? At eto na po, kung ready ka na, abay ready na rin ako, tara. Kunin mo na ang pwedeng maging magpabago ng buhay mo, ang mga six digit lucky numbers. Game na! Eto na po ang six forty-two. Ang six forty-two six digit lucky numbers mo ay number seventeen, number eight, number twenty-four, number twenty-seven, number thirty-two, at number thirty-six. At sa six forty-five, ito na po, ang six forty-five six digit lucky numbers ay number thirty-one, number twenty-two, number twenty-nine, number thirty, number eighteen, at number seventeen. At para naman po sa six forty-nine, ang six forty-nine six digit lucky numbers mo ay number twenty, number five, number fourteen, number fifteen, number twenty-six, at number twenty-four. At para naman po sa six fifty-five, ang six fifty-five six-digit lucky numbers mo ay number sixteen, number twenty-seven, number twenty-five, number twenty-nine, number thirty-eight, number forty-two. Ayan po. At syempre ang last po, eto na po ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Abay, ready ka na ba Pilipinas? Ito na, kunin mo na ang six fifty-eight six-digit lucky numbers. Number fifteen, number thirty-seven, number forty-six, number forty-eight, number fifty-three, number nineteen, at number twenty-two. Ay, hanggang number nineteen lang, walang twenty-two. Okay, eto na po mga kalaki, kompleto na po ang mga six-digit lucky numbers mo ngayong tanghalian. Takbo na po sa suki yung outlet. Ha. Make sure po ah, naaalagaan nyo po yan at syempre, ah, ilalaban nyo po yan ng three days bago natin palitan. Okay, so eto na po ang shoutout time. Shoutout po sa pamilya De La Vega. Ayan, pamilya, pamilya De La Vega po ng, ano yan? Ng Santa Cruz, Laguna. Hello po sa mga taga Santa Cruz, Laguna. Maraming maraming salamat po sa mga panonood nyo po lagi sa amin, walang sawa. At syempre, sa mga toda po ng tricycle po dito sa may, saan yan? Espanya. Ayan po sa Espanya po, sa, sa Manila siguro to. Hello po, maraming salamat po sa mga walang sawang panonood nyo po at sana po palarin kayo lagi sa mga lucky numbers namin. At syempre, happy birthday po. Dagdagan po natin, happy birthday po kay ma'am. Kay ma'am, ano to? Kay ma'am Carissa, kay ma'am, ano to, Lani, at kay ma'am Senya. Ayan, happy birthday po sa inyong lahat. At syempre po, wag po kayong, opo, bibigyan ko po kayo ng lucky number. Basta birthday mo, bibigyan ko po kayo ng lucky numbers. Okay? At ingat at good luck po. Uy, mag-lunch na kayo ha. Kain kayong mabuti at ingat. Huwag kayo magpapakabasa ng ulan o kaya magpapainit sa araw. Masama pong magkasakit. Mahal magkasakit ha. Ingat at good luck.